Meron na nakitang lovebird.
Wala naman tayong ano, wala naman tayong ano.
Ano nakita mo?
Wala tayong kulungan.
Wait lang, kailangan ng tsinelas ko. Pwede ko buksan yung ilaw dito?
Dito lang, dito mo buksan.
Ay, shit.
Shit ka.
Tingin.
Kinagat siya eh.
Hala, ang cute. Hala, ang cute.
Ayun oh, sapul kagad siya sa tiyan oh.
Hala.
Kamo, kamo.
Hala.
Ay.
Sana yung pusa na yun? Tatampalin ko talaga.
Katakol ka. Sabi sa baba.
Oh my God.
Ano yung Betadine?
Asan?
Ano siya Betadine?
Saan? Ano maganda na Betadine?
Ay, ito, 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 ito. Ito, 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 Betadine dalawa. Ayan, ayan. Ito talagang pusa, ayan, oh. Ano? Ay, ito, tulo mo. Wala kang tumutulo. Sige pa. Sige pa. Sige.
Enter, enter G. Oh my God. Guys,
Oh.
Yung pusa namin, tatampalin ko talaga yung pagmumukha nun. Ganito yung pagtampal ko. Oh my God.
Kaya ano?
Ha?
Ano pwede? Oh. Hawak ko yung ano niya kasi. Kaya, Pwede natin ito ilagay.
Ano?
Oh. Nakagat to, sakit makagat eh.
Wait lang.
Pwede, pwede natin
Pwede ba ako magtawag ng birds? Try ko. <clears throat> Since nag-whistle na ako, nag-a-addict. Hindi mo puta, aray ko! Aray! Aray ko! Ang tigas!
Aray, sakit ng paa ko. Aray! Manda ka sa akin, tatampalin talaga kita ng tsinelas. Naiwan pa yung, naiwan pa oh. Teka, teka, may tawag. Aray! Aray! Aray ko! Aray! Aray ko! Aray ko! Aray! Aray ko, ang sakit ng paa ko! Aray! Aray ko! Aray! Oh! Ha? Ay, hindi madulas.
Ito na yung isang net.
Nalimutan mo pa sa taas, oh.
Ha? Ay, oo. Lagyan mo rin. Ito sana yan, oh. Tataob lang natin.
Ano?
Ayan, oh.
Ito?
Oh, hindi, ito yung malaki. Tanggalin mo yung mga laman yan.
Ah, ito?
Oo. Tapos, saan natin banda, saan natin lalapag yan. Tapos yung ano. Kunin mo yung isang puti.
Anong puti?
Dito, dito. Yung three style na puti. Ito yung kuha ko isa. Patong, yung ano dyan sa ilalim tapos sa ilalim. Papatong natin sa loob.
Ayoko na. Ayoko na. Oh my God. The animal Ha?
By the way, mo, yung pusa na yun, kapal-kapal na mukha.
Patay na?
Oo. Wala na. Kinagat kasi ni ano eh. Walang iya talaga to si Puti eh.
Ang laki ng effort ko.
Naka-video ba yung kinuha ko siya?
Oo.
Yung kinuha ko, yung binibit, naka-video yun?
Oo.
Yung kinagat siya ni Muning? Naka-video yun?
Wait lang. Tignan ko yung footage.
Wala sa akin. Tanggal nga ang video nun eh. Sa'yo.
Sa akin?
Oo, hindi ba naka-video yung kinuha ko siya?
Wait lang. Oh my gosh.
Ito mo, picture mo.
May singsing.
Sa akin, sa akin.
May singsing pala to.
Ayan.
Wait lang. Nasaan na yun? May singsing.
Yun o. Yung singsing yung lovebirds. Hinihintay ko nga siya, napabayaan ko lang siya, hinabol ng pusa eh. Hinahabol ko yung pusa, nakagat, kaya nakagat na siya eh. Oh. Kinagat, tanggal ko sa pagkaka ni pusa. Namatay na pala siya, kala ko ginamot ko pa. Kinagat ako, lakas eh, sakit oh, yun oh. Kinagat ako. Kawawa naman. Tama na, tama na, kawawa naman. Balik mo.
Effort ko para tanggalin yan, para lagyan, para ilagay yung lovebird. Tatampalan ko na talaga yun. Kung promise to, promise to, tatampalan ko talaga yun. Rest in peace. Aray ko, ang sakit pa rin. Buwisit ka! Ayoko na. Ayoko na.